Ano kaya pwede kong i-add to cart naman?
Uy, tantanan mo nga yung paggastos, ha? Masyado kang magastos.
Teka lang naman, videographer, bakit? Pera ko naman yung pinambibili ko ah. Saan nagtatrabaho ko?
Hindi, huwag kang gagastos.
Ha?
Sabi ni Vic Vargas.
Big Vargas? <laughs> Vargas?
Hindi, Beach.
Ano beach?
Vargas.
<laughs> Vargas? Vic Rodriguez?
Ah?
Nako, narinig ko na yan, videographer. Eto na naman tayo mga kabata helmet para sa ating kandidato serye! Diba? At eto naman, yung mga kandidato na hindi natin boboto.
Woohoo!
<laughs> Kasi eto nga, videographer, interview yan ni, Chang Karen, videographer. Yung sa, sabi nga, diba?
Ah, Karen?
Yung sa Halalan 2025 nga, yung interview, tapatan.
Oh.
So, eto,
Solusyon sa mataas na presyo ng bilihin. Kampanya ni BBM, nandun ka, sabi nyo, ibababa nyo bigas, 20 pesos kada kilo.
Eh, wala na ako dun eh. Wala na ako dun. Kasalanan niya yan. Sapagkat yung budget, sinimulan natin sa budget, talagang inflationary yung budget. Hindi ito developmental budget na dapat sinusulong ng lahat ng Pangulo. Dapat, para malabanan natin yung pagtaas ng presyo, magsimula sa gobyerno. Belt tightening, austerity program, and fiscal discipline. Dapat wag tayong gumastos ng higit sa kinikita ng gobyerno. Parang budgeting mo lang yan sa bahay, Karen. You do not spend more than what you earn.
oh, nabasa nyo kung ano, kasi yung tanong dyan, mga kabata helmet, ano daw ba yung solusyon, videographer?
Sa problemang?
Sa mga tataasan ng presyo, yung mga bilihin, diba? Yung pagtaas ng mga ano, ganun, diba?
Ah.
Oh, yun nga yung solusyon niya.
Ah.
Huwag daw gumastos ng above dun sa ano natin, kinikita.
Ah.
Parang ganun.
Ah, ay, yung gobyerno daw, wag gagastos.
Oh, no.
So, ang pinapatungkulan niya, si BBM, wag magastos.
Yung gobyerno lang. Ah, kasi 'di ba, sino ba ang gobyerno ngayon? Sino ba ang administrasyon? Sino ba nakaupo?
Ah.
'Di ba si BBM? Pero teka lang mga kabatang helmet, mabalik nga tayo. 'Di ba si Mr. or si Attorney Vic Rodriguez, eh dati sa kampo to ni PBBM.
Oo, di ba? Siya nga ay nagtatanggol parati kay BBM.
At hindi ko makakalimutan nung during the ano to, yung sa GMA, videographer, yung kay Chang Mel.
Galing at talento ng bawat Pilipino.
Napag-usapan po ninyo yung galing at talento. Kitang-kita naman po ng marami, ng lahat, no? Yung galing at talento ng ating Vice President Leni Robredo. Hindi ho maitatatawa yan. Do you agree, Attorney Rodriguez?
Well, we were just speaking of our, I think, imminent victory, Mel.
During the campaign,
Let's just talk about the imminent victory of Bongbong.
I'm sorry?
We're talking of his imminent victory, the imminent victory of presidential frontrunner Bongbong Marcos.
Yes.
And my statement is clear, ma'am.
Yes. And will there be... Yes.
We will be needing all the help of all Filipinos, regardless of political color, race, or belief, at handang magsakripisyo para sa bansa at pagmamahal sa bansa, i-welcome naman tumulong.
Yes. And does that include Leni Robredo? Is there a space in the administration?
It includes every Filipino, but for the position, I have to ask and yield to set presidential runner Bongbong Marcos.
O, di ba? Tanggol nga siya ng tanggol kay PBBM. Tapos eto na nga. Bilog nga talaga ang mundo, videographer, mga kabatang helmet.
Bilog, hindi siya square.
Hindi siya square.
Wala siyang kanto.
Wala siyang kanto, walang mga corners. Kasi ngayon, di ba, sa kampo na siya ni Tatay Diggs nyo, si Mr. Vic Rodriguez, di ba? Tapos naglabas nga siya ng ano yon, di bro? Ano yun?
The Kingmaker?
The Kingmaker? The Kingmaker?
The Kingmaker?
<laughs> Oo, hindi, The Kingmaker yata.
The Maker King?
Oo, parang gano'n. Eh, hindi naman na, wala naman ako pakialam sa libro niya. <laughs> Pero ayun na nga, mga kabatang helmet, di ba? Oh, kayo, iboboto nyo ba yung ganyang klaseng politiko? Yung ganyang klaseng mindset na? Huwag na daw, eto pa, videographer, no, parang budgeting lang nga daw yan sa bahay or sa pamilya na huwag kang gumastos, videographer, ng higit, di ba?
Ano ba? Oh.
Dun sa kung anong ino-earn mo lang. Pwede ba yon?
So, yun lang ang solusyon.
Pero teka lang, Mr. Vic Rodriguez, eh, yung mga presyuhan ngayon, kahit ayaw mong gumastos ng sobra at malaki, mapapagastos ka pa rin dahil nga ang taas ng presyo ng bilihin. O, di ba?
Wala ba siyang gagawin para dun sa mataas na presyo ng kamatis?
O, di ba? Yun yung dapat bigyan nyo ng solusyon kung paano nyo pabababain yung presyo ng kamatis, hindi yung pipigilan nyo na gumastos.
Gumastos?
Eh, paano yun? Ah, hindi kami kakain? Ha?
Hindi na daw! Siya lang daw!
<laughs> Galing na lang yung sweldo, galing sa tax natin pag naupo yan.
Ay, oh, ay, oh. Ito naman, sobra ka naman magsalita.
Ay nako mga kabatang helmet, mag-isip-isip na kayo kung ganyan ang mindset ng isang politiko or gustong umupo, videographer. Aba naman, di ba? Ano yan?
Aba naman.
Anong klaseng mindset yan? Nag-iisip pa ba? Ha? May isip pa ba?
Oo, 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 oo naman.
Ba't ganun yung reasoning? Ha? Hindi ka tanggap-tanggap yan, mga kabatang helmet. Bakit tayo magsasuffer? Eh, una sa lahat, di ba? Dapat tayo yung nakakakuha ng serbisyo na galing sa kanila. Dahil,
Bakit tayo ang magsasuffer? Eh, sinusweldohan natin sila.
kaya nga, di ba? Tayo yung nagpapasweldo. Dapat gawin nila yung tungkulin nila at magtrabaho sila ng tama. Hindi yung ganyang klaseng solusyon ang ibibigay sa atin.
Ah, huwag ka daw gagastos.
Nakakairita. O, basta mga kabatang helmet, X na sa akin yan. Talagang matagal naman X sa akin yan sa balota ko. <laughs> Pero ayan, kailangan ko talagang ilabas at kailangan ko i-justify bakit hindi ko siya iboboto, bakit hindi kasama sa listahan ko yan. Dahil nga, ayan na nga, o buhay na patotoo ng Diyos ko, ng mindset, videographer.
Eh, nung una pa lang, diba?
Oh, alam nyo mga kabatang helmet, tingnan nyo naman, mula nung una na pinagtatanggol nga niya si PBBM, tapos ayun nga, lumipat siya sa kabilang kampo, sa kabilang kubol, oh, what's next?
Oh, iboboto mo ba yan?
<laughs> Diba? Ay, ayoko sa lahat ng mga balimbing, videographer.
Eh, dati, binibaby niya si Baby M.
Kaya nga, diba, siya nga lagi yung nagtatanggol. Talaga hindi ko makakalimutan yung sa sagot niya kay VP Leni.
Oo, siya nga yung sumasagot.
Pero ayun nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Naku, i-comment nyo na dyan ha. Naku, nakakaloka lang talaga yung mga troll, videographer. Sa page ni, oo, sa page ni Prof.
Troll yan eh.
Doc Cielo Magno, ang daming mga trolls!
<laughs>
Naku talaga mga kabatang helmet.
Patola sila! Pinangalanan pa silang troll?
Nakakaloka lang talaga, no? Diyos ko naman, mag-isip-isip kayo, no? Hindi porket nasasweldohan kayo sa ginagawa nyo, ikasama na rin po kayo na nakakatulong para lumugmok at lalong malugmok ang bansang Pilipinas. Diyos ko, hello! Karma is real! Yun lang talaga masasabi ko, videographer.
Oo. Alam niyo yung mga troll na yan, ang laki ng kasalanan nila sa Pilipino.
O, hindi lang sa Pilipino, ang laki ng kasalanan niyo sa Diyos, di ba?
Ouchie!
Nako, nako talaga, kapag si Lord na ang gumalaw ng baso, ay nako talaga, ewan ko na lang talaga. Tingnan mo nga, videographer, yung mga nangyayari sa paligid, magugulat ka na lang, ay, bakit ganun, di ba?
Ay, ay, meron nga eh, nag-boodle fight, di na <laughs>
O, basta. Ay, nag-boodle fight! Ay, nag-boodle fight na yan. Ay, nagkasakit kinabukasan. O, di ba? Sabi ko, kasi mga kurap! Pero yan nga, mga kabata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din na bukid. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O, basta, X sa akin yan. Ha?
Di mo iboboto, ah?
Para sa kandidato serye natin. Nako, isa yan sa mga X sa akin.
Malabong kausap, diba?
Bili na kayo ng libro para kumita.
Oh, bakit? Sayang pera, no?
O, di ba?
Sabi, di ba magtipid? Huwag bilhin yung libro niya.
Ay, oo nga. Huwag bilhin yung libro kasi kailangan nga daw, di ba? Huwag daw gumastos ng higit.
Hindi, madaling masunod.
Audio Jungle.